Ilista nyo na sa mga lugar na bibisitahin ngayong Christmas break ang Sumulong Park sa Antipolo. Ang pakulo kasi ng parke ngayong holidays may temang dadalhin ka sa ilalim ng dagat. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Ngayong holiday season, iba-iba ang tema ng mga Christmas attraction sa iba't ibang lugar. Dito sa Sumulong Park sa Antipolo, Under the Sea naman ang kanilang pakulo ngayong holiday season.
Nagmistulang bahay ni Nemo ang park na ito sa Antipolo. Nakadisplay ang iba't ibang palamuti na talagang maeengganyo kang kumuha ng selfie. Bida sa park na ito ay ang 55 feet na Christmas tree na gawa sa recycled plastic bottles. Hindi lang yan, dahil sa ilalim ng Christmas tree ay may mga fish tanks na puno ng iba't ibang isda ang nakadisplay. May koi fish, isdang dilis, at itong isda na parang galing pa noong panahon ng dinosaur. Kaya ang ibang bumibisita ay talaga namang namangha.
Po kami na ang ganda po talaga siya ng aquarium. First time ko din po siya makakita ng aquarium na talagang malaki na ang dami pong laman, ganun.
Sa ganda ng lugar at madaling mapuntahan, ito na ang destination ng ibang pamilya sa Antipolo. Dahil kakaiba nga ang design at malamig na simoy ng hangin sa gabi, ay talagang pinupuntahan ito.
Masaya, madaming pwedeng gawin, tsaka madaming pwedeng mabili. Maganda po. Bago sa mata.
Pero paalala po sa pupunta dito, bawal uminom at manigarilyo sa loob ng Sumulong Park. Ipinagbabawal din ang paggamit ng skateboard, bisikleta at pagpasok ng mga motor. Huwag magkalat. At ang ating mga fur babies ay dapat nakatali.
Sabi nga sa kanta, it's the season to be jolly. Kaya ano pang hinihintay mo? Take that much needed rest. Enjoyin ang holiday season at spend time with your family. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.